Hello! Magandang gabi! Happy New Year sa lahat! Ito, magsisimula na ang ating palaro. Ang aking anak na si Denmark Osos mag-ala Papa! Papa Nelson! Hi, anak! Kayang-kaya mo ba, anak, gayahin ang papa mo? Ayan na. Ayan na, papapalaro na kami. Ay! Ayan na, ayan na, guys. Simulan na natin ang ating programa sa gabing ito. Maghihiwalay na ang taong 2023. At tayo ngayon ay nasa 2024. Happy New Year! <laughs> Leng! <laughs> Mano ba na si Iling? Oy! Tumahimik ka nga dyan. Ay, Happy New Year, Happy New Year. Oops! Ano yan, nak? Saan ka punta?
Hello, nang baho na.
Oy, oy, oy! Dito lang kayo, dito lang! Walang kokorap, mga kaibigan ko. Andito na yung ating bagong taon. Nagsisimula na, putukan na. Yay! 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 <laughs> Yay! Ayan. <laughs> Oy, si Lolo, si Lolo. Happy New Year, Tatay! Yan, aakyatin ko yung aking ama nandun sa ibabaw. Sa second floor, akyat ako, babatiin ko ng Happy New Year. Teka muna, mga anak, teka muna, mga anak ko. Ay, teka lang muna yung palagaw na yan. Akyatin ko muna yung aking tatay. Hi, Tatay. Happy New Year. Tay, Happy New Year. Happy New Year, Tatay. Tay, Happy New Year. Ayan, tatay ko. May sakit ang tatay ko. Pero babatiin ko pa rin siya ng Happy New Year, Tatay. 2024, Tatay. I love you, Tatay. I love you. I love you, Tay. Kaya yan ang tatay ko. 94 years old na. Ayan, ha. Ayan. Ayan, tatay. Yan. Happy New Year! Happy New Year! Kain ka, Tay? Kain ka? Biko. O, sige. Wala, baba ako, Tay, ah. Ayan, baba ako. Magpaalam na ako sa tatay ko. Bababa ako. Ayan. Pasensya na sa aking video. Wala akong cameraman. On my own lang ang nagkakamera sa aking sarili lang. Yes! Sige, sige. Ayusin nyo, guys. Ayusin nyo yung kalwali. Happy New Year. Oh, nasaan na yung mga bata?
5, 4, 3,
Oh, wag ka mag-ganyan kami tao sa taas, ha? Happy New Year! Nak, alas 12 na pasado. Hello! Hello, 2024. Hello!
Hello,
Hello, 2024. Sige, turutot na.
Labas muna tayo, ma.
Ha? Saan? <laughs> Hey! Happy New Year! Wag!
Halika na, wala
Happy New Year! Uy, lo! <laughs> Magpulakpak. Oh.
Dapat ba ito? Pinasama mo.
O, bigyan mo na pagkain si Kuya Junior. Ah.
Hoy, dapat ba ito?
Oh.
Pinasama mo yan kanina dyan.
Ayan mo na.
Alamin na ako.
Sige na, kain na kayo, kain na. Kain na, kain na, kain na, kain na. Ayan, magkakainan na tayo, ha? Walang kukurap sa lahat ng mga bisita ko. Walang pinipili kahit sino pwedeng kumain dito. Kahit kaunting handa lang, pwedeng kumain.
Ay, napaluputukan, di ka kapit, lagi ako lawas. Pumati sila.
<laughs> Oh, Kuya John, handa ka na. Sige, kain ka na. Oh, huwag ka na magkanin. Yan na lang ulam mo. At saka tinapay. Yan, thank you very much sa lahat ng sponsors sa gabing ito. Thank you, thank you very much. Happy New Year! Happy New Year! Oy, nasaan naman kayo? Don't eat this one because that one is an horse. That horse, that's not good for you, ah. Ayan. Ayun, may palagaw pa kami. Mag-aala Nelson si Kuya Mark. Ala mapa, ala papa. Happy New Year, Mama. Happy New Year, Kayem. Happy New Year. Mama ko, Happy New Year. Happy New Year, Ate Kayem. Happy New Year, aking asawa. Happy New Year. Happy New Year, Mama Adila ko. Hi, Mama Adila. Happy New Year sa inyo. Ay, oops, nalaglag na. Thank you very much sa lahat. Happy New Year. Love, Happy New Year. Happy New Year. I miss you all. Happy New Year, Ate. Happy New Year, Mama ko. I love you. I love you sa inyong lahat. I miss you so much. Ayan na. Happy New Year. Binabati ko na ang lahat. Happy New Year sa gabing ito. Tingnan nyo, guys. Kahit nag-iisa na lang ako dito ngayon. Wala na akong kasama kundi si Kuya Junior na lang. Tsaka yung aking pamangkin na si Rafi.
Happy New Year!
Happy New Year! Ayan. Ayan na. Oh, putukan na, guys. Putukan na.
Isang kamay lang, ah, Day,
Bigyan natin ito kay tatay.
Ilayo mo yung cake, lalo mong hindi nilayo.
Ayan, magsimula na. Magsimula na ang aming kalukuhan sa gabing ito. Ayan, guys. <laughs> Okay. Okay. O, sige na. Ah!
Ganito.
Isang kamay lang.
Dalawa, maliit siya.
Isang kamay. Hi, dyan na lang kayo na.
Sa
Bobo.
Ilalim.
ilalim, Kali, sa ilalim.
Uy, tingnan mo sa ate mo.
Pag ako nang gigil ah.
Ang tuwa siya.
Okay na.
Okay na yan. Tapos lang, namili na.
Siya.
Nada ba?
Ate, namili pa.
Pinipili ang pera?
Ay, namili na!
Gago.
Hindi, hindi alam ang pera.
Meron na. Pera nak daw, sabi ng nanay. Na, pera mo, sabi ng mama niya. Pero nak, bakit hindi pinipili?
Ito, magulang oh. Uy, isang gano'n lang, buwelo lang.
Isang kamay ka lang.
Ah!
Dito ka nakaharang ka sa...
Dito ka lang.
Ka, ganyan ka, oh, dalawa.
Si Kuy Kuy B.
Be, be, be.
Go! Babalik ka pa, eh, dito na kayo.
Isang ganun lang.
Isang kamay lang.
Oh! Dito ilagay, babalik ka pa eh.
Maria talaga gusto matatanda.
Dali na!
Sige pa, buwelo. Ay, puto marami na pala.
Malaglag yan.
Ah!
Marami kay Gaga.
Yan guys, ah.
Two hand.
Na.
Si B-Boy.
Sige.
Two hand. Two hand.
1, 2, 3.
Ito, sa ilalim.
Sige, kat kat. Go, kat kat, go.
Hindi, dalawa.
Wait lang.
Ah!
Wala.
Ilalim.
Wala eh.
Sa ilalim lang, sa ilalim.
Ilalim.
Go, kat kat.
Wala na, okay na. Okay na yan, okay na yan.
Wala, hindi niya.
Bawal na ulit.
Oy, si Abra naman ako. Oh, isang
Oh.
Lagay mo sa ano.
kamay lang. Isang kamay lang.
Sa ilalim din.
Ikaw na, ikaw, ikaw, ikaw.
Wala mo siya, te.
Si ate, si ate.
Wala, ganito nga pera.
Madaya, madaya,
Magulang.
Kuya, ikaw mo siya.
madaya.
Mamaya
Si Abra daw, si Abra.
Lagay mo dito ka.
binigyan
Ah!
Oo, ako, magulang ako.
Literal magulang.
Mahal.
Oo, magulang.
Hoy, binigyan niya 5 piso si ano.
Magulang, magulang.
Magulang. Magulang.
Magulang.
Oh, magulang.
Oy, makain yan ah. Ayan ah.
Si Kuy Kuy pa, tsaka si Tintin.
Oh, wala pa.
Oh, si B-Boy.
Eh, stop.
Ako, si B-Boy.
Nako.
Hindi lang.
Uy, si B-Boy na!
Uy! Si B-Boy na, uy! Ayos ko.
Be, dito, be. Wala si B-Boy eh, hindi pupunta.
Stop na, stop.
Si Liit ulit, si Liit.
Nako.
<laughs>
Kala ko ako na naman eh.
Siya nga, tingnan mo.
Oh, sige, sub, sub. Sub, baby boy, sub. Si Kali, si Kali.
O, isa, thank you.
Oh, balik mo yung ginawa mo.
Tara, Goyo.
Yeah.
Ano ba yan, Lucian? Duwang piraso lang.
Uy!
Ay, nakuha niyo tayo.
Ay, hinahawi.
Ulit.
Huwag hawiin.
10-10 pa niya kasi B-Boy.
B-boy.
Thank you, thank you.
Oh. Sige.
Kaya tawagan mo si...
Yeah.
Ilagay sa plastic.
Mamaya na ilayo.
Yeah.
Sasapakin ko to eh.
Ano ba yun?
Dito mo ilagay yung cake. Dali na habol ng bobo.
Ano ba naman yun?
Ilagay mo ko.
Ilagay mo
Hoy, mag-ano yung magsikais, gina kay bulo.
Oh, yan.
<laughs> Wala na magsikain.
Kain na kayo.
Dami-dami pagkain dyan.
Si ate wala pa nga eh. Ah, si ate.
Papunta na kayo, wala pa
Ay, Happy New Year.
Go.
Wala pa tayo apat.
Ma!
Papunta yung si B-Boy.
Oh, di.
Asa ba si B-Boy?
Ano eh?
Ma!
Mamaya na, tama na yung tapos na ha. Kunwari ka lang, Coco, bibigay mo na naman sa akin. Bukas, sisingilin mo naman ko, masigit pa dito.
Tapos na kanina.
Oh, bilangin mo kasi.
Oy, dalawa na lang ba?
Ayan na.
Si B-Boy na lang.
Oh, tsaka si Kristen.
Ten ten tsaka si ano, yung baby.
Dami Krypton.
Si Krypton! Si Krypton!
Yung baby.
Patay ka, laki ng kamay mo.
Ayan, oh, stop na, ay, stop na.
Mamaya na, tabi mo muna ng logi dito ko.
Dumukot na eh.
Malulugi ka ko, malulugi.
Tapos na ako muna.
Ba't kami ka ng obat?
Bigyan mo na ako kukuha siya.
Eto nga, kumuha to eh. So.
Yay! Sige, Kali, dagdagan mo ng candy.
Ang gulo-gulo naman ng ating
Wala, unti lang sa kanya eh.
kalagayan. <laughs>
Eh,
Hawakan mo muna ito, be.
Nag-aala papa si aking anak na si Mark. Marami siya ngayong biyaya kasi siya ngayon ang
Ito na maglalaglag din.
pumalit sa kanyang pipapa sa pagpalagaw sa tuwing bagong taon.
Magkano ba yung kuya?
Oy, paano yung mga damulag? Walang pamasko?
Iba-iba eh.
Oh, pamasko. Mga damulag.
Madamo na, may suta man to.
Sige, bibili.
Inom lang, ha?
Bet,
May suta man.
Meron
kisa ka.
<laughs>
250.
Hoy, kisa matas.
Hoy, anak, pinsan pangalawa mo yan. Second cousin.
Tanga si Kuya Rapi mo.
Si Rapi.
Ito pa.
Kabaktulan yan eh, sa mama na side. Peng! Di pa kayo nagkakilala ng anak ko, Peng?
Nagpanaagaw og barya. Asa may dapit?
Kasi Rapi, kawawa naman ang aking Rapi. Di man kasi, nakapokus na sa siyang love one.
Hindi, matigas na yan eh. Si ate!
Ako, tagal mo, chat ko. Bilis.
Minom sila? Minom.
Matulog ka na.
Baliktad na.
Ate, bye.
Ganito dapat, te.
Nakita ng bilat ko.
Tulog na kay nag-agaw ko nagmamiso.
Ma, ganito dapat. Kumikembot pa, ma. O, tignan mo, ma.
Sabi ko, masarap.
Sige na.
Ano
<laughs> Uy, forward mo nga sa akin yan.
Ingay naman to.
I-short video ko yan.
Gago,
Wa pa kayo magipalit.
I-short video.
fastest hand pala yung mga ganyan.
Sige na niya.
Anak, anak,
Fastest hand in the world.
Tulog ka na dyan.
baka may pira yung hawak ha.
Kaya nga, tatapon na nga. Marami na nga nasa tapon eh.
Kumain na kayo.
Wala ko sa
Dito na sa kabila. Bilangin natin mamaya yung mga palagaw na yan. Akin na.
Pasok mo nga ako sa Ostas, be.
Akin na.
Yung puti yun.
Ayan na, ayan na. Ayan na ha.
Bobo ka nga eh. Yellow ba yan? Sabi sana yellow ba yan, bobo?
Kanya-kanyang tayuan, kanya-kanyang galawan. Ayaw magsikain ng mga visitors ko. Siguro busog sila sa mga paputok.
Kain na!
Sige ka,
Pumapasok na nga yung usok sa loob ng bahay, oh. Takip sa mukha, magtakip kayo sa ilong.
Ng buo.
Ang pulbura mabaho sa ilong yan. Kain na na tayo, guys. Sino yung walang pagkain dyan, punta lang kayo dito. Uy, anak, balikan natin yung isa tao doon. Kawawa naman yun. Lagyan mo pagkain.
Sino ba?
Yung nandoon sa 45, bibigyan niya pagkain, tinapay. Kasi wala siyang pamilya eh. Nakita ko sa doon, siya lang mag-isa.
Doon.
Wala siyang pamilya, kaya bigyan natin ng pagkain.
Eh, malapit na. Makakatulog ka na.
O, matutulog na tayo.
Sige, pakita nyo na.
Malapit na.
Huwag. Picture pa eh.
Ayaw nga pala, wala pala kang picture eh.
Kami.
Kailangan kasi.
Dali lang, be. Opo, ikaw, Kat. Opo lang ikaw, bebe. Opo.
Pera mo, be?
May pira ka? Di malapit na. Nasaan si ate nak?
Nagchat pa sila ni Emil.
Besting yung...
Minom sila.
Inom kakabalo.
Wow.
Dito ka na, anak. Wag dyan ba?